Uy, uy, uy! Guys, yung kalsada na dinadaanan ko araw-araw pag nagdi-deliver ako, ay ito na nangyari ngayon dahil sa lakas ng ulan kahapon. Ayan o. Bumigay siya guys. Tapos nilagyan na ng blockage dito kasi bawal na yata dumaan. Di na pwedeng daanan talaga to. Ayan o, nag-crack. Nag-crack. Oh. Bumigay guys oh. Bumagsak yung kabilang side. Tapos yun, di na talaga ito madaanan ng mga sasakyan. Pero may nagpumilit ditong kotse kanina na nasundan ko ngayon. Buti na lang dala ko motor lang. Pwede pa siguro ako dumaan dito. Gilid. Yan dito. Aroy, ang problema nito. Ay nako. Ang daanan nito mamaya pauwi. Kaya pa kaya itong daanan mamaya? Ano ang problema ko? Pag doon naman ako dumaan sa kabila, tagos ko niyan, bayan. Lalo akong mapapalayo. Aroy ko po, ano to? Sige, sige, try natin dito. Try natin daanan yung gilid na yan kung kaya. Sa ulan lang bumagsak yung kalsada. Matagal na kasi itong sira eh, hindi lang nila na-repair pa. Ngayon, bumigay na talaga siya. Wait lang guys ha. Wala man na silang babala na dapat bawal na daanan. Eh, sana hindi kami na, hindi ako natuloy. Ayun o, nagpupumilit pa rin yung mga da dumadaan o. Baka dadaan dyan kuya. Try ako dito. Ayun. Ay, delikado yun sa may mga pasahero. Delikado kuya. Kaya nga nila. Ako pa. Dito tayo, dito. Buti na lang magaang lang yung dala ko ngayon. Ah.
Tulak.
Oh. <laughs> Ito, dadaan si kuya. Iya, iya. Ayun, dahan-dahan. Oy. Aroy. Dapat ito madaliin to. I-prior. Kasi hindi yan madadaanan kung hindi ayusin. May susunod pang ulan, wala na, bagsak na talaga yan. Ay, tignan mo yung ginawa ng ano dito, oh. Flash flood. Wala. Grabe kalakas pala yung ulan na yon. Oh. Bumagsak yung mga, bumaba yung mga bato. Ta, kung isang linggo pala yun na sunod-sunod ang ulan, ano na lang mangyayari dito? Paano lang hanap buhay natin? Unahan kaya, may mga, baka, yun, oh, mga bato. Kaya delikado talaga dito magbiyahe ka ng ano, malakas ang ulan. Ito. Uy, oh, tignan mo. Ay, grabe yung ginawa ng ulan. Oh. Ah, disaster.
Okay lang sana kung walang mga ano, sabagay may mga nakakadaan, ibig sabihin walang bumabalagbag. Walang bumalagbag na kahoy. Hindi naman ganun kalakas yung bagyo na yun. Grabe ang grabe siguro ang ulan, ano. <clears throat> Yung inaalala ko yung nasa taas. Kasi yung kalsada, yung kalsada doon ginagawa. Pero itong mga nakakasalubong kong motor, ay okay naman. So, ibig sabihin, madadaanan siya. Pero malalaman natin mamaya kung anong itsura ng kalsada na yung ginagawa doon. Paakyatin kasi ito guys, pabundok ito eh, bundok, paakyatin, kaya maraming pwedeng mag-landslide dito kapag uh, ganun kalakas yung ulan. Ayan. Dapat ayusin na nila talaga yung kalsada na yun. Kung pababayaan nila yon, wala. Mawawasak at mawawasak yun. Nilamon ng tubig yung ilalim nun, kaya ganun eh. So, tagal-tagal yon.
Huhukayin yun, tatambakan, tatambakan. Ang problema natin yan, yung dadaanan. Habang inaayos yun. Sana gumawa sila ng, gagawa sana sila ng alternative na daanan. Ah, hindi nila, hindi ko alam. Dito kaya, ano kaya ang itsura dito? Merong puno doon bumulaglag na daanan na, nadaanan ko na, hindi ko lang na-record kasi. Ito, buti naputol agad. Medyo madulas na yung gulong ko eh. Kaya ingat-ingat, dahan-dahan tayo. Dulas ang kalsada. Ayan oh. Buti dito nangyari na, kung wala. Kung wala yung barangay na yan, nako. <clears throat> Uy, mga dadaan yun doon. Sa buong araw na dadaanan ng mga sasakyan yun, bibigay-bibigay talaga yung kalsada na yun. Pero walang choice eh. Wala namang ibang daanan dito eh. Yun oh, may mga naputol dito sa ano, may mga natumbang puno.
Yung poste natumba. Ganun ba kalakas yung, ganun ba kalakas dito? Akala ko ba mahina lang yung bagyo na yun. Signal number two lang naman, di ba? Ibig sabihin, malakas. Malakas ang ulan at hangin. Uy, uy, uy! Uy! Gago. Biglang hinto. Parang tanga. Akala niya solo niya yung kalsada. Ayan, may mga natumbahan ditong puno, oh. Buti na lang dito may nagmimintinas. Nagmimintina ng ano, no, ng kalsada na pag may mga natutumba dito, meron kaagad na naglilinis. Pucha. Kasi kung wala na guys, kamunti ka na. Ayun, oh, baha pa rin dito, oh. Ganun na lang, ganun na lang. Didikit, tatama na yung gulong ko dun sa tambutso niya. <laughs> Buti, buti lumiko siya. Tagis na yun.
Ano kaya yung itsura ng kalsada na yun mamaya pagbalik ko? Dito. Ano kaya ang itsura dito? Alam ko, sigurado maputik dito eh. Hanapin natin yan. Ito kurbada na to, delikado to kung hindi ka dito mag-ingat. Yung mga ganong sistema ng kalsada, kung sa ibang bansa yon, yung mga mayayamang bansa, kunyari gaya ng Japan, or basta mayayamang bansa, mga ganong sitwasyon, ganitong oras siguro inaayos na yon. Kasi emergency din yun eh. Ah, dito okay dito. Hindi, kasi naayos na dito eh. Malapit na ito matapos eh. Buti wala nang landslide. Ayos na nila dito, okay na. Hindi na masyadong stress dito. Pero nung <laughs> nag-uumpisa pa lang ito sila dito, grabe ka-stress tong daanan na to dito. Kung napanood nyo lang yung mga ibang uh, na-upload ko dyan.